Si Martin mag-transition to Speaker to uh, the parliamentary prime minister uh, under S D P. Ceremonial president na lang si Marcos.
Sir, what's your reaction for the possible possibility of no L next year? No election. Possibility.
Uh, it can be possible. Wala tayong di, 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 yung cards wala sa Pilipino. It's in the card. The cards is being held by Martin Romualdez and uh, President Marcos.
Mayor, balik ko sa drugs na issue na kuan po ni kuan ni uh, P N P Chief Marbil na nagpagawa siya statement before nga ang mga drug users daw kaya dili addict. Unsa po'y uh, comment nato ani, Mayor?
Nagagamit lang daw para mag-overtime.
Ah, nagagamit lang daw para mag-overtime or extend ang ilahang oras sa pagpanarbaho. From the P N P chief mismo.
Ang ang nag, nag ano,
Ang mga nagagamit daw og drugs kay dili daw addict. Nagagamit lang daw sila, labi na daw sa mga trabahante, para lang daw i-extend ang ilahang oras sa pagpanarbaho.
maganda yan.
Any comment?
Maganda yan. So, what is an addict?
Why?
And what is not an addict? An addict who uses uh, shabu and continues to hit, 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 inom, hit, hit, inom, and but and the other kind of addict is uh, trabaho, hit, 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 para hindi makatulog, hit, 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 hit. Tapos uh, at the end of the day, siya ang kakainin ng makinarya niya kasi sabog na siya. Siya na yung papasok doon sa oil mill o sa furnace.
But Mayor, it- would it help if one person there, like si Martin Romualdez, would give up on his dream on becoming president in twenty twenty-eight?
Wala na, I, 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 I don't think so.
Wala nang pag-asa.
Wala nang ano, eh, ngayon, it, may meron akong suggestion sa military. Pero hindi ko muna bitawan dito. After I shall have talked to the military, magpunta man ako ng Maynila, I'll be frank with them, ilagnan ko yung baraha, pareho rin dito, pero much more, uh, dalhin ko yung mga tao na ganito ang nangyari sa pera natin, pati itong